guys, bali update tayo for today sa ating mga alagang ibon, bali ito for today's videos, no ito na yung mga inakay before na may lima lang kaya sinasabihin ah, uh, diba isang far blue at saka dalawang split puro ano yan, puro split sa ino split sa ino, tapos ay, mga kakenhen. Ito, possible automatic. Hen agad. Ay, kakagad. Ito yung hen. Ito yung naka, ano, sa... Yung tatlo. Ay, apat sila. Pero yun na lang yung natira. Ito naman yung isa natin. May pack note na. Medyo matapang. Hindi ko alam kung babae ba or... Dalaki. Ba't may tupit ng ulo niya? Nakabuli siguro dito sa mga tropa. Bulid din kasi yan. Eh. Sa so, yung update ng dalawa. Ito yung mga pinakay hmm. Ayan natin. Pinapatanda. Tapos yung isa daw. Ayan oh, is daw. na daw. Ayan iba Ayan

check natin lahat yan guys kung may mga understatus na mga kulokoy na yan yeah. mag-breed na ba sila or mag-visit hindi yeah. natin patagalin pa simulan na natin mali guys, umpisa natin sa may taas

So you don't be needing nothing to hit with head next Ito naman. ito siya. Ito yung, ano, Bali, ano yan? Meron na siyang apat. Hindi diba ko na kasi sila eh. Ayun, pero pili ko magapa yung puwitan. Mga itlog pa. Kakaitlog lang yan. Bali, bukas ulit yan siguro. Bali, apat yan, diba? Ito naman. Ito naman. Oh, ano yun ang nasa loob yung dalawang yun eh. Um, ang takot sa tao ka. Tapos ito. Pinakamatanda akong breeder.

I'd have got the junk yeah. I won't drown myself inside the jokes, yeah. You know I keep on running for.

lang yung nagkano sa atin hindi ko alam yung iba kung ano sa ito. isa pa lang yung nag Tapos dapat sa tension parang wala ka kung pag-asa check naman natin yun sa kabila yung pangalawa natin mga buddy Ay, pang status. Okay, tagal na nila. Tagal talaga. Tapos ito, dito. guys, maduwi pa rin. Mas masulag ang ano. Pinagaanahan. Ito mga anak na yan. Anak na ng yellow bud. Yellow bud natin na una yan. Anak na yan. Anak na rin to. Pag-waiting lang tayo mga pagsig para at mga yellow good gusto ko sana i-pair itong dalawa na lang eh. Ito yung ano natin Sira yun, ano, na yung kurungan natin na na. Ito yung may ano. Ito, ito, ito. ito, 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 ito. Ayan. Lang yung update natin sa ating mga ibon guys. Huwag natin kalimutan mag-like at mag-comment at mag-subscribe para lagi kayong updated. Medyo pagpasensya nyo na kasi di na ako masyadong nag-upload ng video or reels. Kasi medyo busy sa trabaho buddy. Kaya yeah, thank you so much sa so, walang sawan support ng at ating ibonan. Ingat po kayo palagi. God bless all. Love you all.